<laughs> Alright, rock and roll. Umaga ng Sabado, alas diyes, thirty degrees Celsius. Andito tayo ngayon sa wave pool dito sa Marcos, town ng Marcos, Ilocos Norte. Uh, guys, kung mapagawi kayo rito, andito lang kami sa gilid ng uh, wave pool. Ayan. At sinamahan kami ng uh, mabait na guide. Mabait at uh, madali lang kausap. Ito siya ngayon, ang wave pool. Bago lang to. Kung gusto nyong uh, mapagawi rito, dito lang. Dito sa Marcos, Ilocos Norte. Ayan, may hagdan doon. May bridge dito. Ayan. Pwede kayong tumawid doon. Ayan, so dito lang muna tayo sa gilid-gilid. Kasi baka mapunta tayo dyan sa sa tubig, hindi tayo marunong lumangoy. Yung mga bata lang ang mag-i-enjoy dito. Ayan. Maganda. Wave pool, R N K, R N K wave pool. Ayan, may ano siyang pump doon. So kung mag-ano yan, yan. Magpa-pump siya. Wala yung pump ah. So ma, ma ano din to, oh. Malinis na tubig. Ayan. Merong ano doon. Bawal tumalon at umakyat dito. Pero kung maglakad, siguro pwede. Ang multa, two hundred pesos. Kaya bawal ang tumalon. Ayan siya. Woo! Ang sarap ng init. Ah, grabe. Grabe talaga siya. Wow, nice. Not bad.